So ngayong araw mga master, ngayon ko ipapadala yung battery ni Sir Jesus Constantino papuntang Isabela. Ito po yung uh, kanyang uh, battery na pinagawa na twelve volts thirty A H. Welcome back mga master, ngayong araw samahan nyo ako, ipapadala ko na tong uh, battery ni Sir Jesus Constantino. Papunta tayo ngayon sa L B C sa bayan. So malayo pa yung bayan dito sa amin, kailangan pang uh, sumakay ng dalawang bisis. So bali nga pala ito ay papadala ko papuntang Isabela galing dito sa Laguna. So kailangan na natin i-prepare ang battery na to. So binabalutan ko lang ng maayos yung kanyang positive at negative para hindi siya mag-shorted, para safety tayo mga ka-D I Y. So pagkatapos nito mga ka-D I Y, prepare na tayo, papunta na tayo ng L B C. Ayan. Uh, shoutout po sa may-ari ng battery na to kay Sir Jesus Constantino Advincula. Ayan, shoutout sa inyo master, at talagang ipapadala ko na ngayong araw ang inyong battery. Bagamat natagalan tayong gumawa nito dahil sa mga order natin na antagal dumating, kaya antagal ding nagawa ito. Pero okay lang, at least sulit naman yung pagkagawa natin master, at talagang iyan. At iyan nga, pansamantala ko munang binabalutan para safety. Pagdating naman doon sa L B C ay sila nang bahala ang magbalot niya, na talagang ibabalot nila ng maayos yan at talagang dubli-dubli po ang uh, bubble uh, wrap na ibabalot dyan. So pansamantala lang muna para ayos at safety itong uh, battery na to, para pagpunta natin ng L B C wala siyang gasgas, hindi siya magkakadamage. So syempre kailangan nating ingatan yung mga pinapagawa sa atin para walang masabi sa atin yung ating mga customer na nagpapagawa ng battery. Yun lang mga master, talagang pupunta na tayo ngayon ng L B C. At ito na nga mga master, nandito na ngayon ako sa L B C. Ayan, hindi ko na pinakita sa pagsakay ko ng tricycle, bagamat pahaba pa yung ating video. So ayun po yung battery nasa likod ko, babalutin na yan nila. Yan mga master, nandito na tayo sa L B C. Pinapadala na natin yung uh, solar battery ni Sir Jesus Advincula. Pinapak na ni ma'am. Balot na balot po yan. Sip-sip po ang ating battery. Ayan.
Kaya mga master, tapos na tayo. Thank you po, ma'am. Maraming salamat. Yan, pauwi na tayo mga master. Naipadala na natin yung battery. So yun, pauwi na tayo. Maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan mga master. Huwag natin kalimutan at i-like at i-share ang video na to. Thank you!